Bunsod ng epekto ng Bagyong Opong, tulong-tulong na ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para ihatid ang tulong at pangangailangan ng mga sinalantang residente, partikular na sa Masbate. Ang detalye sa report ni Darrel Buena ng PTV Legazpi.
Nai-turn over na sa Masbate Provincial Health Office ang mga medical supplies mula sa DOH Bicol bilang post-typhoon response sa mga naapektuhan ng Bagyong Opong. Nagpadala na rin ng medical team ang Bicol Regional Hospital and Medical Center na binubuo ng 24 na health professionals at workers. Sa ngayon, patuloy na tumutulong ang mga kapulisan sa buong lalawigan ng Masbate para sa relief operation. Sa munisipalidad ng Palanas, tumulong ang Palanas Municipal Police Station sa pag-distribute ng mga food packs kasama ang mga SK official sa Barangay Poblacion. Ang nasabing food packs ay para sa mga matinding naapektuhan ng Bagyong Opong sa lugar. Patuloy din na tumutulong ang mga tauhan ng San Fernando Municipal Police Station sa local government unit kasama ang iba pang mga ahensya sa mga relief effort para sa mga residente sa Barangay Resurrection at mga kalapit na barangay sa San Fernando sa Masbate na labis na naapektuhan ng paghagupit ni Bagyong Opong sa lalawigan. Samantala, ang DICT Catanduanes tumulong na din sa pagpapabilis ng restoration ng komunikasyon sa probinsya ng Masbate. Nagpadala ng karagdagang mga Starlink equipment ang DICT Catanduanes bilang suporta sa pagpapalakas ng signal sa mga lugar. Mula dito sa PTV Legazpi sa Bicol, Darrel Buena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.